Ano ibig sabihin ng Parina sa Anda? Ay, ano naman yung Babalinin Binungay? Sakop ba ng Bolinao yung Anda?
Anda.
Kagandahan dito, yung mga fish cage, hindi siya ano, hindi congested, no? Napakaganda! Pero mas maganda sa personal, mga padi. Promise. Kaya punta kayo rito sa Anda, Pangasinan. Ano ba yung Bolinao? Ano yung Anda? Dito tayo ngayon, mga padi, sa Anda Bridge. Bolinao pa rin ba to?
Oo.
Anda Bridge.
Ito yung tulay, papuntang Anda.
Eh ano yung Anda?
Yan, yun yung isla na yan.
Ah, Anda Bridge, Bolinao, Pangasinan.
Oo.
Ayun. The iconic. Picture tayo ito. Picture tube.
Ha?
Grabe ang silaw.
Meron na?
Grabe ang silaw.
Hindi makita. Liwanag ah.
Silaw.
Grabe. Sabi sabi. Yung
Hmm? Walking distance lang. Nilalakad lang namin kasi tinamad ako magmotor eh. <laughs> Kasalanan to ni Okyong eh. Dito tayo dati kinaong, di ba? Dito tayo. Saan ba yun dati?
dito.
Yung may malaking tindahan. Dito yun, di ba? Ito?
Diyan. Yung anak ng tindahan.
O doon sa kabila?
Kabila.
Sa kabila, no?
Ah. Next natin na dito.
Ganda ng tulay na to. Ang laki ng bangka. Ayun, doon. Doon. Dati. No? No?
Oo.
Oo, wala ka naman nun eh.
Ha?
Wala ka naman nun eh.
Wala ko na Urdaneta ako nun eh.
Ha? Ah. Ang tagal na to nakatayo. Tulay na to, Kyong. Ha?
Sa ano na to, mag 30 years.
Buhay ka na pala nun.
Oo.
Anda Bridge. Hello. Kumusta kayo? Ayun.
Makita natin.
Sige.
Saan sila? <laughs> Karakantahan. Ayan o. <laughs> Ayun sila. Ayun o. <laughs> Hello! <laughs> Hello! <laughs>
Hindi na nakita eh.
Wala kumakaway, di ba tayo nakikita? <laughs> Ganda rito tumambay oh, no?
Oo.
No? Yan, mga nakikita nyo mga ano na yan, mga padi. Yan yung mga, ang tawag niya, baklad, di ba? Anong?
Hindi,
Fish kit, ah?
fish kids yan, buddy. Fish kids.
Fish cage.
Oo.
Ah, fish cage. Sa Tagalog niyan, baklad.
Hindi, floating.
Ibang baklad?
Floating.
Floating. Eh, English yung floating, ah.
<laughs>
<laughs> Fish cage.
Yan yung pangalaga, fish kids.
Oh, di ko alam anong Tagalog, pero malapit sa baklad kung hindi man baklad.
Oo. Oo. Mga pag-alagaan ng
Yan ang hanap buhay ng mga tao rito. Ang pag-aalaga ng bangos, tilapia, tsaka alin?
pag-aalaga niya. Oo. Oo. Eh, tilapia.
Ay, nandito, ito.
Yan, isa.
Ayan, mga yan.
Bangus.
Mga bangus lahat yan.
Bangus lahat yan.
Masarap kasi yung bangus dito, mga padi, dito sa Bolinao kasi yung tubig na yan, naghahalo dyan yung dagat at saka ang tabang, tama. Oh, yan.
Oo, tama.
Kaya yung tubig yan, ano, hindi siya stagnant. Hindi siya, maagos.
Maagos to kasi
So yung dumi ng mga feeds at saka ng mga alaga nila, naaanod din. So malinis talaga yung bangos, walang anggo, walang aftertaste. Yan, kaya
itong dagat na to, diretso yan, 100 Island.
ito dagat ba to?
Oo, dagat.
Ayan, dagat yan. Tapos, oo, 100 islands na yan dyan.
Papuntang 100 Island. Dito naman yung dinaanan natin. Ito nung lugar naman yun. Papuntang Bolinao.
Ayan, to, pa-Bolinao daw yan.
Oo. Oo. Papuntang Bolinao.
Tapos ito, pa 100 islands.
Oo.
Ayan, kaya, hello po.
Yung lagyan.
Kaya pag, ano rito, yung bangus dito talagang, ano, fresh, malinis kasi hindi na stagnant yung water dito, yung tubig.
Oh, fresh, masarap.
Naaagos, naaanod. Ayun lang. Ayun lang, oo, bakit? Tama naman, ah. <laughs> Kaya alam nyo. <laughs> Tawa si Okyong.
Eh, sa
<laughs> Ay! <laughs> Kakasama namin nandun, oh, nagbibideo okay. Kanina doon kami galing, oh. Meron doon, ano eh, paliguan. Malamig yung tubig. Law, maano? Gumagalaw.
oh, ito yung gitna.
Ha?
Gitna tayo.
Tara. Gumagalaw pala to?
Nagagalaw pag umahangin, no?
Ang bangka, oh.
Ha?
Lahat ng bangka.
Oo. Ano yan? Tawag yan? Ano yan? Ano yan?
Ha?
Ano yan? Parina. Ano?
Halina kayo sa Anda.
Parina, parina.
O, Parina.
Parina sa Anda.
Oo.
Babalik nin binongi.
Binungay.
Da?
Binungay.
Binungay.
Oo.
Ano ibig sabihin ng parina sa Anda?
Halina kayo.
Ha?
Halina kayo.
O, ibig sabihin daw ng parina sa Anda, halina kayo. O, ano naman yung babalinin binungay?
Bayan ko. Bayan, oh, bayan ko na yan.
Bayan ko. O, ibig sabihin,
Binungay. Yung pagkain
punta na kayo rito sa Anda, dito sa bayan ko.
para oh, sa bayan ko.
Babalinin binungay.
Oo.
<laughs>
Kakain ng binungay. Yung nasa kawayan na ano, yung may ano,
Ayon.
oh, binungay.
Anong tawag doon? Binungay.
Oh, yan yung binungay.
Binungay. Yung kakanin pala yan, yung binungay, yung binungay, ano yun? Kakanin. Ayan, yan, yan, yan. Yan, sikat na kakanin dito sa may Bolinao, Anda. Sakop ba ng Bolinao yung Anda?
Oo, Anda. Hindi, wala na yan yung isda.
Ah, iba yung Bolinao sa Anda.
Oo. Iba yung Bolinao. Oo, sa Anda.
Ah, okay. Akala ko sakop nung Bolinao yung Anda. Magkaiba pala yun. O, yun.
Oo.
O, Anda. Nasa Anda. Babalinin. Binungi.
Oo.
<laughs> O, nasa gitna tayo ng tulay, mga pati. O. Medyo gumagalaw-galaw siya kasi pag humahangin siguro. Ayan, gumagalaw-galaw. Parang kala mo na lindol. Pero masarap tumambay rito sa ganitong oras. Oh. Oo.
Ay,
Ayan, oh. Ganda, oh. Ganda, oh. Champion. May bangkero, bangkero. Sumakay na kami dyan kanina. Oo.
oh, isda oh.
At saka kagandahan dito, yung mga fish, oh, kaya nga.
Yung isda oh. Dami.
Kaya kagandahan dito, yung mga fish cage, hindi siya ano, hindi congested, no? Hindi marami. Hindi, tama lang, mga kanya-kanyang agwat to, mga kanya-kanyang agwat sila para hindi congested yung mga isda.
Sakto lang. Oo.
Ganun, ganda. Ito sa kabila. Ayan, oh. Napakaganda. Pero mas maganda sa personal, mga padi. Promise. Oh, mas ma-appreciate nyo sa personal yung ganda nitong lugar.
Pag napunta niyo, dito.
Ha? Pag napuntahan nyo, malilimutan nyo yung ano nyo.
Pangalan.
Pangalan nyo. <laughs> Hindi, joke. Hindi naman. Pero maganda siya sa personal. Kaya punta kayo rito, subukan nyo. Sa Anda, Pangasinan. Hindi Bolinao, ha, Anda. Iba, kaiba pala yon. Kala ko lang Bayan yung Anda, lalawigan yung Bolinao or what, di ko alam. Basta ganun. Yung pala, magkaiba pala yan. Ano ba yung Bolinao? Ano ba yung bayan?
Bayan.
Yung Anda? Bayan.
Bayan din yan pero magkahiwalay.
Ah, pares pala bayan yon, yung Bolinao at saka Anda.
Yung Anda, itong Anda kasi, ano yan, isla. Isla yan na malaki.
Alin yan? Ito?
Oo, ito.
Ito.
Isla yan, napaikot.
Ah, ang dami.
36 na barangay.
Anda lang yon.
Oo, Anda lang yan.
Oh, okay.
Naghiwalay itong Bolinao.
Ganun pala yun. Si Okon nga pala, sila yung pinunta namin dito, tsaka yung pamilya niya. Doon banda yung kanilang bahay. Pangalawang beses ko na rito mga padi, second time ko na. Yung una kong punta rito, hindi pa ako nagba-vlog noon. Medyo yun nga, nasabi ko kanina sa una kong vlog na ano, na medyo hindi maganda yung unang experience namin sa may mga tarim. Pero nagtuloy pa rin kami dito noon. Kaya lang, yun nga. Happy naman, happy naman. Ang ganda ng lugar eh. Saan dati yung, ano, yung isla na pinunta namin?
Yung isla.
Oo, kabila pa doon?
Doon, yun. Oh, yung dulo na yun. Yung dulo, parang dulo, yun yun.
Ayun yun. Oh, dati pumunta pa kami doon eh.
Oo, yun.
Eh ngayon yata nasira na nung bagyo.
Oo, nasira.
May bahay-bahay kasi doon dati, nasira na ron nung bagyong Emong, kaya hindi na kami pumunta ron. Kaya ang pinalit namin dito, pumunta kami kanina. May mga paliguan doon. Malinaw ang tubig, masarap, malamig. Lipat kami. Dami rin pala nag-standby rito eh, no? So yun lang mga kapatid, dito ko na tapusin yung vlog ko sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo at sana huwag kayong magsasawa na suportahan ang aking channel, ang MotoCris Vlog Padi, at ang aking Facebook page, ang MotoCris Vlog Padi. Alright, maraming salamat mga padi. Hanggang dito na lang. Arrest full throttle. Peace out, man.